Gamitin ng kotse, Thailand pala yun. Yung dalawa lang ng mag-asawa nagsama.
Marami sila, si Rab.
Ah. Anak niya yun, si Rab ano.
Oh.
Isa-isa man yata anak niya. Si Kuya Rob lang.
Hindi ah. Bakit nalimutan mo?
Ayan.
Tatlo anak niya, apat pala lahat. Tagal ka na hindi nadalaw.
Ha?
Matagal ka na hindi nadalaw.
Hindi nga. Eh, kung minsan nahina ang katawan ko ay. Ay, kung naglalakad ako, mabalik talaga ko yan. Di wala. Sinisiguro ko lang na practice muna. Oh. Pag sigurado ko lang talagang gumagalaw ang aking hininga, hayaan, lalakad ako. Pero pag paputol-putol, delikado.
Oh.
Wala man akong kasama sa bahay.
Bakit? Kailangan mo pa ng kasama sa bahay?
Ay, walang nanggugusto.
Ay, hindi na kailangan ng kasama ng bahay. Wag na. Maganda magsulo para wala sakit sa ulo.
<laughs>
Bakit ba? Anong gusto mo? Bakit mo kasama ang bahay? Para may mag ano?
Para may katulong man ako.
Katulong saan?
Eh, sa
Sa paghimay-himay ng itlog?
<laughs> Magluluto.
Magluluto.
Wala kang lumang cellphone.
Wala. Kulang pa nga yung cellphone ko. Sira yung iba.
Ayun yung sira na lang.
Ay, hindi. Hindi pwede kasi ginagamit ko sa ano.
Wala akong ligawan, wala akong panlibangan.
Sus Mar Joseph, matanda ka na, hindi ka na kailangan ng ano.
Nangangailangan ko rin libangan. Kakatulad ng cellphone.
Isip mo lang ang malakas. Katawan mo mahina na.
<laughs> Sabi nga niya, kaya hindi ka naman kaisa, subukan mo. <laughs>
Hindi lang sa utak mo lang ang maisip malakas ka. Pero hindi mo kaya. Mahina na yung katawan, pero yung utak mo, iniisip mo malakas. Ikaw talaga, oh. Matanda ka na, hindi na kailangan ng ano, yugyugan.
80.
Hindi na kailangan ng yugyugan. Matanda ka na, dapat sa'yo.
Kumain ng masarap.
O, kumain ng masarap habang buhay pa. Ganon. Mag-enjoy sa buhay.
Pero yung nakasagasaan, ngayon ko nakakita ng actual talaga.
Actual?
Lingon ko muna na puta. Wasak yung motor, pati yung tao. Basag yan.
Uy, matagal pala kinuha doon.
Ha?
Matagal kinuha. Nakita din ni Marky.
Oo, ano? Oo, nakita doon. Basag.
Basag.
Nakainom.
Ah, nakainom, aga naman nag-inom.
Ay, sobra ang inom. Kaya, hindi naman masama uminom.
Ayan.
Tama lang. Ako pala inom ako.
Ah.
Matagal na ako nag-iinom. Nag-umpisa ko inom 14. Patago-tago pa. Pero gin. Gin lang, walang iba. Pero, ya, ayoko. Hindi kaya. Gin lang. Yan.
Ano pa ba kailangan mo kay Kuya Bal?
Pera.
Yung panguli ng bigas.
Matagal ka nang hindi napunta dito. Sino ba nagpakain sa'yo dun?
Oo. Ay, yung ewan ko lang. Yung kapit.
Kamag-anak mo?
Oo, anak ko dyan yun. Pero may mga anak man din yun. Eh. Kaya man akong permi na lang ako. Ang mga ano ko, eh, lima yan. Apat na babae, isang lalaki.
Hintayin mo si Kuya Bal dito, huwag kang umuwi. Kasi, pag umuwi ka, pagbalik mo, wala na naman si Kuya kasi busy. Lagi yung umaalis sa bahay, gabi na ang balik.
Naalis-alis yun.
Oo.
Ha? Ay, pero yung naalaala, yung pabayaan ko na yun. Eh? Hindi naman nila makukuha ang bahay. Hindi naman nila makukuha.
Oo, yung babahay mo, nandoon lang yan. Wala namang mga mahalagang gamit doon.
Meron man doon.
Mga basura lang man ata yung mga gamit mo doon.
Hindi, may ano doon, may gasol. May tangke ng gasol.
May gasol?
Gasol at saka yung burner. Ay, ay, ang mahirap doon kung tirahin ang ano, hindi ako ang naging pulubi niyan.
Oo. Dapat ano, pinapabilin mo sa kamag-anak mo para hindi manakaw.
Ay, malalayo man.
Malayo?
Malalayo. Sa Santa Cruz, ay,
Ay, hindi manakaw yun kasi alam nila nandoon ka lagi.
ay. Ganito na lang gagawin ko. Tulad ng ginawa ko ngayon. Maaga pa, lalakad na ako. Sigurado ang darating bukas. Kobal?
Oo.
Maaga pa ako. Di man ako natutulog, natulog. Katulad ng tulog ko noon. Ay, hindi. Iglip-iglip lang. Iba na talaga matanda na. Meron mo, 80 na ako. Yung kasabay ko doon, patay na rin. Sinabi nga nung mga army doon kasama ko, eh, buhay ka pa!
Buhay ka pa.
<laughs> Buhay ka pa! Binigyan ako sapatos.
Ah.
No, nung kasama nila na, balbagan na naman, bakit daw hindi nawawala ang barilan, patayan? Eh kasi may mga baril. May mga baril eh. Ay, aanin mo naman ang baril kung hindi mo gagamitin. Private, nabili ng baril. May pera, nabili. Pinagbibilhan dahil may pera naman sila. Ay, mahirap tao ngayon. Hindi mo maintindihan talaga ang